Ayan po. So, ang nangyari po, no, hindi tinanggap ni God ang offering ni Cain dahil nga una, siya nga po ay serpent po. Sa kanyang galit po, pinatay niya itong si Abel. Ngayon naman po, nung pinatay ni Cain si Abel, kasi napaka-rebellious na kay God eh. Nagmamanifest yung kanyang pagiging serpent seed, yung kanyang wrath kay God. Nagmamanifest po siya, no? So ngayon, ang ginawa po ni God sa kanya ay ibinanish po siya. Pinaalis po siya. Doon po siya ngayon, ang ginawa sa kanya, binigyan siya ng tatak na ang sino man ang papatay dito kay Cain ay talagang magkakaroon talaga ng matinding kalalagyan kay God. So, matinding retribution. Ngayon po, nanirahan po siya sa outside po, sa kubkuban nila Cain. Kasi ay nila Adam and Eve. Dahil nga po namatay na nga po itong si Abel po, naputol po ba ang lineage of Adam and Eve? Hindi po. Ipinanganak naman po ngayon si Seth. Si Seth po, ang meaning po ay kapalit. Sa kay Seth na nga po nagmula po ang tinatawag natin ng mga henerasyon po na kung saan po ay doon na nga po ipinanganak po itong time po ni Noah. Pero generation from Adam and Eve po, in between po, nung nabanish po itong si Cain po, siya po lumabas sa kubkuban po nila, nakita po niya ngayon itong mga tao na ito, na mga sinasabi nilang mga unggoy. Actually, according to scientific evidence po, literal naman talaga sila nag-exist billions of years ago. Opo, nag-exist po talaga sila. Ngayon po, bakit po nagkaroon po ng tinatawag na perfection po? At that time po, nung nabanish po itong si Cain, meron pong 300 watchmen po, o yung naatasan magbantay sa tao. Dito po sa taong hindi po kila Adam and Eve ha, magbantay sa tao dito nga po sa mga ano. Ngayon po, sabi nga po din po ni mismo ni nung nagbigay po ng theory po ng evolution na there is a missing link. Sinabi po yan. I-search niyo po yun, yung missing link. Bakit po nagkaroon, nabuo po yung link na yon at that time? Salamat kay Cain. Na according to Bible, nagkaroon pa siya ng mga lineage na pinagmulan mga ito, ganyan, ganyan. So, doon na nga po nagkaroon ng mga tao. Itong mga makakasalanan mga tao na to. And at that time din po, ay nagkaroon na nung nabuo po ulit po, ang lumabas po na sa union po ni, kasi walang majojonti si Cain doon, diliban doon sa mga imperfect human na man and woman na yun eh, ano po. Ngayon po, anong nangyari po ay Ang naging anak po ni Cain sa union niya sa man outside sa kay Adam and Eve ay perfected human being. Perfected human being. At that time po, ang in charge po ng mga angels po sa pangunguna nga po nung kanilang head angel, chief angel, chief watcher po na celestial, ay nakalimutan ko na yung pangalan niya pero ipopost ko na lang sa wall ko. Ay, heto. Ang nangyari po dito ay nakita ngayon ng mga ito na maganda ang naging bunga naging bunga ng lipi ni Cain. At yung mga babae diyan ay kanilang inasawa. Kaya nga po nagkaroon ng mga Nephilim. At the time din naman po, simultaneously po, sa time po na ito ni Adam and Eve, ay nung si Seth nga po, siyempre, sa kultura kasi ng mga Hudyo o ng mga Israelites, ang minimensionan lagi ay mga male. So, nagkaanak pa rin naman si Adam and Eve ng babae, hindi na nga lang minention. Ang nabigay credit ang male. Ngayon po, nagkaroon ngayon ng asawa itong si Seth, na pinagmulan na nga po ito ng lipi nga po, na pinagmulan po nila Noah. Sa time na po ni Noah, meron ng mga Nephilim, mga giants. At itong mga giants na to, kaya nga po naubos yung mga remnant ng mga giant reptilian beings na kung tawagin natin sa modern panahon ay mga dinosaur. Di ko alam kung yun po ay Paleozoic, Mesozoic, Cenozoic. Basta may mga Zoic, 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 ng mga malalaking being nila. Naging pagkain ng mga Nephilim, mga giants. So, and nga po, hanggang sa naging ano na nga po sila, naging kumbaga ay nung mag-i-scarce itong mga giants na naging pagkain na kasi naging mga gluttonous sila sa meat. Eh, so ayun. Ngayon, magkaroon muna tayo ng commercial break. Meron nilikha ang Diyos na dalawang klase nilalang. Isa sa lupa, isa sa tubig. Ay, hindi pala. Isa sa lupa, dalawa sa tubig. Yung sa lupa, kung tawagin ito ay Behemoth. Si Behemoth. Si Behemoth, ito ay pinuksa ng Diyos. Si Behemoth. Ngayon, sa tubig naman, para hindi dumami itong serpenteng higante na to, ang tawag sa serpente na to ay, alam niyo na kung anong klase, kung ano yung serpente na yon. Leviathan. Pinatay ang babaeng Leviathan. Ang natitira na lang ngayon, na pupuksain ng Diyos sa kanyang panghuling judgment ay itong si Leviathan sa tubig. Kaya nga po, sa time na nagla-live po ako, ay sinishare ko po, gano'n, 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 na mapupuksa, gano'n, gano'n, wala ng dagat, ay nakasulat po yan sa aklat ng Revelation. So, heto po, balik tayo ngayon sa lipi na to. Nakita ng Diyos ang kasamaan ng tao.
Dagdag pa nga yung ginawa ng Nephilim kasi ang tao, imagine, normal lang sa kanila yung, kumbaga, parang hayop na natipuan yung isang babae. Hahatakin sa isang sulok, sabay, kaboom, ayun na. Tapos, nabunot mo lang yung isang pirasong buhok niya. You're dead balls. Ganun na siya. At the same time, ay pati yung pagnanakaw ay ganito na katindi. Oy, pare! Oh, pare, bakit? Mamayang gabi, matulog kayo mahimbing. Pupunta ako sa bahay niyo, nakawin ko yung inyong kalabaw. <laughs> Ganun sa kanila. So, <laughs> ganun po katindi sa kanila. <laughs> Talagang, ano lang po, exaggeration lang po yun ha. Talagang nakarating ngayon kay God ang kasamaan. Kaya nga po si God, sabi niya, nung sinabi ni God na siya nagsisisi, nilikha niya ang tao, hindi po yung pertaining sa tao na kinabibilangan ni Adam and Eve. Lipi o lahi ni Adam and Eve o generation ni Adam and Eve. Nilikha ng Diyos po yung una bago kay sila Adam and Eve. Diyan po nagsisi ngayon ng Diyos sa una-una niyang nilikhang mga tao na may male and female. And again, the recognition is to Cain. Thanks to Cain at na perfect ang genes, missing genes itong mga Neanderthal, mga blah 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 na to, sila ngayon ay naging mga magaganda at sa kagandahan nga nila, mala Marian Rivera ay nagustuhan ng mga Celestials. At nagustuhan ng mga Celestials, sila inasawa. Kaya nga po may sense po yung Greek mythology po at yung Egyptian mythology nila na may mga yung mga actors sa nila tsaka yung ano yung mga Anunnaki ng mga Aztecs. Yan po yung mga nag-anyong tao po na mga 300 watchmen po na mga celestial at nakisipag-asawa sila one way or another. Isang true love, isang true love, isa naman true deception, isa naman true violence, ganyan. Depende sa preference nila. So, yun. Hanggang ngayon, walang connection to isang phone ko. So, bubuti na lang may recording. Ngayon, ang nangyari po ay nagalit ang Diyos. So, at that time po, si Noah ay meron na po siyang mga tatlong anak. Sino-sino po yun? Shem, Ham, and Japeth. Itong si Noah naman, nagmula po yan kay Heber. At si Heber naman po, yan po ang ama po ng lahat ng Hebreo po. From Adam and Eve. Lahat ng mga Hebreo po.
Si Shem po may dalawang anak, that is, actually si Shem may anak siya si Joktan at si Peleg. Si Peleg po, yan nga po, pinagmulan nga po ng lahi po ni Jesus Christ. Ito si Joktan, lahat ng mga Asiatic Hebrews na nangalat po. Ngayon po, bakit ko po masasabi po na itong si Ham naman ay pinagmulan po nito yung mga Middle Eastern people po. At si Japeth naman, pinagmulan naman po yan ng mga Europeans. Japhetite po, mga mapuputi, mga blue eyes. Mga European po yan. Mga Japhetite po yan. So, ngayon alam na po natin na ididetalye ko na po, ano. So, paano nagkaroon ng ganon? Pinuksa ng Diyos ang tao, lahat po ng mga, including Nephilim po. Pero nung kanya po pinuksa po yan, kanya muna ikinulong, ay iginapos itong 300 mga pashneyang mga watchmen na ito, ipinakita sa kanila ngayon kung paano gugunawin ng Diyos sa baha ang mga anak nila na mga El Gigantes. Ayun po. So, fast forward, ginunaw nga po ng Diyos ang mundo sa baha, including si Behemoth. Wala po nakakaalam po kung saan po location ni Behemoth. Isang higanting ano po yun. And then after that po, ay nung gunawin po yun, ang natira na lang po ay itong si Noah, na anak po ni Shem, ay ni Heber, na may anak na po si Noah tatlo, si Shem, Ham at Japeth. Kaya nga po kasi po niyo, bakit ang pinagmulan po ng mga gay and ano po ay dito po sa mga lipi ni Japeth? Kasi nga po si Japeth po, kaya po siya, bunso si Japeth actually. Playing safe naman si Ham in between. Si Shem naman ay nanatili sa kanyang paninindigan. Ayan. Si Japeth po, nung hindi pa po sa pagbaha po, siya po ay makamundo. Maka-ancient, siya ay maka-ancient, makamundo. Nakipag-asawa po siya dito sa mga lipi po naman po ng mga soon to be pupuksain sa lahi po ni Cain. Ayan. May asawa po yan, galing po dyan. Si Ham naman, playing safe naman siya, ang lahi, ang lipi po niya, doon siya nakapag-asawa naman ngayon, kasi magandang lahi yung kay Japeth eh. So doon siya nakapag-asawa. Samantalang si Shem naman po, nanatili siya sa kanyang asawa na katulad niya, Hebreo. Na kaya ang pure bloodline po ay napanatili po through Shem o ang panganay, na napanatili naman po nila Joktan at Peleg. Na si Peleg naman po na bunso, para ma-restore ang bunso ay through Peleg po, nagkaroon po ng mga dispensation nga po ng kay God po na hanggang dumating nga po sa redemption through Jesus Christ. Si Joktan naman po ay nagkaroon ng participation sa kanyang kapatid na si Peleg through King Hiram. Yun nga po yung nagkaroon na ng participation dyan ng Ophir, Sheba, at Havila. Wala na pong papel si Sepharvaim diyan. Si Sepharvaim. Yan po yung Brunei. Ngayon po, ang nangyari po dyan ay nabuo po ang temple po dyan. And then finally nga po, sa panahon po natin ngayon, ang sense po kasi niyan, sinasagot natin yung tanong po na yung dito po sa ano, sa hanay po ng theology ah. At actually, nasagot na rin naman natin yung sa science kasi nga ang mga wala naman talagang unggoy kundi talagang yan ay nalahian ng ano, mga kay Japhet po yan. So, probably, kaya niya sabi nung bata kanina na nagmula sa unggoy, sa bagay, half truth yun sa kanila, pero mas matibay pa rin para sa akin. Sorry kung may papanigan ako kasi after na ibinahagi ko po sa inyo, doon po ako sa teacher po na tayo ay nagmula kay Adam and Eve. Actually nga, tayo ay mga Hebreo eh. Ano po, hindi tayo mga Westerner o mga Japhetite o yung mga basta Westerner, mga European. Hindi naman tayo galing sa Far East o yung mga lahi ni Ham o yung mga taga Middle East. Tayo po ay nagmula po kay Joktan. Joktan po na anak naman ni Heber na nagmula kay Noah. So ibig sabihin po, hindi tayo unggoy. Yun po ibig kong tukuyin. Kung may mga katanungan po kayo, pwede niyo po akong kausapin po. Ipopost ko po itong video na to through YouTube.